May bagong hirit na naman itong si Jak Roberto, kaya ang daming pikon na pikon sa kanya. Ang daming sinasabi on air, mga banat sa ating idol. Hindi naman masama na humahanga siya sa actress. True naman kasi na maganda siya. Ang ikinakainis lang masyadong maere at hindi nirerespeto ang love team at relationship ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya nga si Direk Lauren kinausap na siya. Nakakasira siya ng love team. Baka imbis na dumugin ang first ever movie nila, madismaya ang ibang fans. Ayon naman sa pagtatanggol kay Jack ng mga supporters niya, may mga question na di na dapat sagutin kasi meron mga bagay-bagay na sila lang ni Barbie ang nakakaalam. Sa loob na seven years nilang pagsasama, siyempre full of happiness yun. Di ko alam ba't ang toxic ng ibang fans. E fans lang naman. Di naman porket public figure, wala na silang private lives. Meron din sila nun. Dahil tao din sila like us. Kahit hiwalay na sila, still supporting, in support ako sa dalawa. Kahit sinong love team nila, yan ang patunay na fan solid. Hindi yung nagsishare lang ng pic at cut video, e naniniwala agad. Baka nakikita lang din niya si Kim Chiu na parehas ng pinagdadaanan. Naman din masama kung tunay siyang humahanga sa aktres. Oo, maganda si Kim Chiu at talagang busilak ang kanyang puso na hindi malabong magustuhan ito ni Jak Roberto. Huwag niyo sanang husgahan. Bait din ang idol namin. Anong sa inyo rito?